Hello mga amigo! <laughs> Yan. Magandang araw sa inyo lahat. Tanghali na. At kami ay kakain muna. Punta kami doon sa restaurant. Wala kaming luto ngayon. Wala kaming ulam. Kaya mag-restaurant lang muna kami tatlo. Yan. Uh, shoutout pala sa mga solid na subscriber, followers ko. At sa kay bro, uh, C N F, uh, Ipe, Arnold Mendoza. Shoutout sa'yo bro. Lagi mo na palang pinapanood ang aking mga video na na-upload. Thank you very much sa'yo bro. Ingat sa biyahe sa araw-araw. Uh, thank you ulit sa iyong uh, suporta. Yan.
Dalawang beses na yan!
Shout out. Yan mga kasama ko, go. Ayan si Guys. Ayan si Guys. Ano si Mamod Sunahan. At pupunta kami sa restaurant. Kakain muna kami ng aming tanghalian. Tingnan natin kung anong pwede kumakain doon. Tara, let's go. Tara na guys! Guys! Stop na! Si Mamod! Tara na si Mamod dito. Diyan may pupunta oh. Sa gasolinahan, may, may kainan dyan. Mamot! Guys, Mamot!
Bakit diyan ka sa likod? Hindi dyan sa unahan.
Ang angas mo ah.
Ikaw nangunguna eh. Kaya sa likod ako. Guys vlog.
Ah, tamad ako pag hindi ikaw mauna.
Nanto kaya kapag ako nauna eh. Mauna ka para na hindi ka antukin. Diba?
Gago!
Yan ang mga vlogger.
Ayan. Ayan, hi muna kayo sa aking vlog.
Hello.
Hello.
Hi.
Hello mga mga guys. Yan ang mga guys ko. Punta kami dyan sa ano, kakain kami.
Hoy, gusto mo ng gulong na pang tapal, oh?
Ah, nireject kayo yung ano, yan pa kaya. <laughs> Ang angas mo ah. <laughs> Yan na, yan na. Pupunta na namin dyan kung saan nandun maganda. Kakain. Bagong modelo ito no. Mercedes. Almarai. Mahangin, sandstorm.
You want salt?
Dito tayo, dito. Naamoy ko eh.
What?
Naamoy ko. Dito banda.
Gago!
Dito banda yata yun eh. Naamoy ko eh.
Dalawang beses na yan!
Nandyan oh. Oh, yun. Sabi nga ba dito eh. Naamoy ko eh. Oh, dito tayo. Kakain kami dyan oh. Ayan. Ah, ubos na dalawang plato agad. Bakbakan mo na guys.
Video.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Guys eh. Oh.
Ah.
Bakbakan na to. Antay mo na itong mga
Mamaya, amigo, tutukan mo rin ako.
mikos-mikos na to.
Amigo, mamaya mo patayin yan.
Ah. Ayan.
Magandang tanghali mga igan. Oh, ano?
Oh. Tama na yan.
Videohan na lang tayo, amigo.
Videohan mo na. Videohan ka.
Tanghalian tayo mga boys.
Oh, yan mga amigo. Walang natirang buhay. <laughs> Sibak eh. Ubos.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Plato. Guys, ubos ah. <laughs> Bangkay na natira. Ayun.
Ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Patawarin po ako sa mga kasalanan.
May panlaban na sa biyahe na to guys.
Sa gabi pala ikaw
Sabi ko, ato ka na. Sabi ko, ato ka na. Sino yan? one two four.
Was. Jimmy! Jimmy, ano ba to por? Ha?
Yan, ang lahi, ayun oh.
Jimmy to
one two, one two, one two eight yata yun, one two three.
Ay! Hoy, pare! <laughs> Oh, pare! Dito yung, ito yung Aldawa dati. Proceed na.
Kumain ako sa restaurant. Hindi ko napansin. Pagbalik, pagdating ko sa grahe eh.
Solve na solve ang mga guys!
Kaya didikit ako sa kay motel.
Busog na naman! Sabi naman
Ayan na, ang aming uh, karwahe nag-aantay sa amin.
Antokin na naman ako dito sa biyahe. <laughs> Sabi.
Madilim ang paligid, sandstorm, madilim.
<laughs>
Ano? Buti pa yung aso, may swimming pool.
Vlog. Ano, mag-voice na tayo o pahinga muna ng voice vlog?
Pahinga muna tayo ah.
Ang angas mo ah.
Alas dos na tayo alas dito.
Para na naman tayo. Nahapon na ng sampung demonyo na. <laughs>
Angas mo ah. Yan. So, yan mga amigo. Ah, kanya-kanya kami ano na. Balik sa aming uh, mga truck. So, dito na lang ang ating video. Thank you very much. Thanks for watching. God bless all.